Utoy, ang lalaki na nga pala ng mga isda na rin, ano.
Aba, yo, insan.
Oh, ayan, yun, oh, may yung alaki ng isa, yung nakakubli, oh. Doon sa ano.
Kaya nga,
Nandiyan sa ilalim.
Oo nga.
nagsa ilalim po, pagkalalaki na. Ay kami, ay
Ay, may mga bagong anak pa, oh.
Galing sa iyo ko ito niya.
oo nga pala, ano.
Tanda mo ba?
Oo, ang lalaki na pala, ano.
Ako sa inyo pa kumuha nun ah,
Oo.
Oo nga.
nung kwan yan ah.
Yan, oh, may mga bagong similya. Ala, mas alaki ng utol yung nasa labasan yun, oh.
Mangilo na po ay, oh.
Ibig sabihin na rin ko ison, pag yung may mga ganyang parang hukay-hukay na yan, yan na ito.
Itlugan.
Itlogan uto yan.
Oo.
Pag ganan.
Oo.
Ay, ba't kaya nilalagyan ng ganun? Para hindi maagos.
O, dude, para alam nila.
Oo.
Oo, para hindi maagos.
Ah, pagkalalaki na nga pala.
Magaling din pala yung ganyan. Marami na ulit ah. O, pwede
Mm.
Yun, oh, yun, oh.
nang mamahagi ng kwan yan.
Eh, si Milya utoy.
Similya.
Oo. Mga kaisan, kami po muna ay, ako po muna ay mamamayani kay Pinsan.
Bayanin buhay ang tawag doon. Ano kayo saan?
Oo, bayani po. At si Pinsan po ay nalibang sa kanyang kumbaga sa kasal.
Kasal.
Sa tagkawayan, ano?
Yan, kasama po namin si Kabis Friend, tsaka si Kalayas po. Yan.
Hello po.
Yan, hello po.
Ibig sabihin, natagal lang rin wala yan ay. Kainsan.
Kumari, pagkadalang ka na napapunta dito, ano, Toy?
Tagal. Oo.
Ay, oh, nalilibang kalaki ako sana. <laughs> Hoy, hindi na nga tayo pakipakita ng kasalan.
Nalibang. <laughs>
Yun ang <laughs> walan nyo.
Oo.
Ah, pasensya na po.
Ay, aray, kumbaga siyempre, focus muna ako sa ano.
May nagtatanong pa rin ay.
Oo.
Ay, oh, sa love life ah, sa...
Ari naman ay pag natabasan ay okay na uli ah.
Oo.
Ay, oo. Ba't para si Utol eh? Ngalos ka ba, Utol? Paano nangyari yan, ha?
Ay, ako'y umuwi muna at
Aba, ay... Tayo magtatanong diya kainsan ay lahat na may pinagdaanan na natin, ano? <laughs> Hindi sa atin tatanungin.
Ay, oo. Kaya nga.
<laughs> Lahat na pagdaanan na. Ay.
Kumbaga si Pinsan ay busy po muna sa isang luang.
Ay,
ayun.
Sabi naman ni Tio Pro yan, oh.
ay, oo.
Ay, ayos din ah.
Ano nga?
Ay, kumusta utoy ang buhay may asawa?
Oo.
Aba, ay masaya insan.
Kaya nga.
Baka sa una lang yun, Utol ba? Yun ay papanindigan mo.
Hindi, masaya talaga yun. Oo ah.
Kung anong hit mo, Utol, nung ano, yun din ang hit mo pagtagal. <laughs> Ano, tama, ano?
Oo.
Yun ang i-imagine mo. Yun naman para sa akin, kumbaga
Ari po kumbaga payo po nung mga matagal na pong kasal po ba?
Oo.
at gawa ng nung una ay, nung ako naliligaw pa, ako nagdadasal, sana po ay ganat-ganar, ay, tapos ay nung <laughs> tumagal naman ay iba na pakiramdam, ay,
<laughs>
Oo.
di kumbaga yun ang iyong itatanong sa sarili.
Ay, normal naman yun. Normal naman.
Basta pag kayo mag-asawa, ay permi kayo mag-uusap.
Oo.
Open communication ano.
Kung, oo. Pag may problema, pag-uusapan.
Pag may away, ay di ko naman kay sa may bata po yun, <laughs> pag nagkataon.
Pag-uusapan din. Ay kaya nga, habat kay nagkasagutan, ay di,
<laughs> Wala yun yan.
Oo.
bata nga, <laughs> pag ano ah, magkakasundo.
<laughs> Ay siya.
Pulot katana yun, totoo, yun ang reality ah.
<laughs> Pulot gata.
Wala siya ito.
Ibig sabihin pala, ay pag nadami ang anak ay lagi magkaaway.
Oo.
Parang ganun ano.
Oo.
Yun ang may sa, ano lang, sa may halong biro.
Pero sa panahon natin ngayon, kagaya ng nanay at tatay ko, magkakapatid sila ay sinda tatay ay 12 basta 10.
Pakadami rin tayo, ano.
Oo, 10.
Ay, nung una alam mo kayo ay walang libangan sa linang, baka, ano kaya?
Walang cellphone.
<laughs> Hindi, ano ka kaya?
Sabihin na may dalirot ang dalirot sa bukid, ano.
<laughs> Walang libangan.
Ay, walang libangan nga.
Hoy, sabi ko, bili mo na ng yelo sa bayan eh.
Ayaw baka.
So pag nagsarado na ng kurtina.
Oo.
<laughs> Kabigyan.
Ay hindi, di kumbaga di ganun nga.
Ano pa para sa mga buhay may asawa lang ang kwento ha. Pag po may mga batang nanonood ay medyo lumaylo po muna kayo ng kaunti.
Oo. Oo. Ay, kumbaga, ano, parental guidance,
Kaunting gabay.
Oo.
kailangan pa ng magulang.
Oo.
Ay, ayos naman yun, utol. Yun ay kumbaga sa isang pagsasama. Laang naman. Yung galing ko magpayo ay. Yan mabihira.
Oo.
Tayong kabis friend.
Abay, merong pagkakasal ay isang buwan pa lang ay ano na.
Oo. Hiwalay na agad.
Hiwalay na. Kaya nga yun eh.
Ba?
Ay, titisting laang baka.
Oo.
Ay, dadating din naman ang panahon. Nabalik din sa dati.
Ay, oo.
Yun lang siguro.
Pag kami, basta't kami nag-aaway, hindi ko nasasabayan ang asawa ko. Kumbaga,
<laughs>
Oo.
hiyaan mo muna siya.
Susundan mo na lang.
Halimbawa't, kumbaga nga sabi nga ay, pag nagsalubong, ikaw ay galit, magagalit ka.
Hindi.
Ang siya ay galit, magagalit ka din. Di pares kayong,
Oo.
Kagalitan eh.
oo.
Lalabas ang hit ano. Parang sindramit siya ano kaysan.
Oo. Oo, sabog yun. Ay, sasabi ko sa inyo.
Sabog yun. <laughs>
Pag yun ay sumabog, ay, at biyabit ang damit, sabi ng matatanda, hindi na babalik yun.
Biyabot ang damit.
Kaya nga.
Pag nagsumbong na sa nanay bianan, ay.
Yari.
Oo.
<laughs> Pero baka hindi naman, ayos pa ah.
Pero
Ay, hindi. Eh, namin nasa sa inyo din ay.
Oo.
sa totoo nga tayo hindi nagpangita doon. Inaantay ko tayo magkakagilingan doon ay.
Tayo ay hindi ko na rin masyado naasikaso, ganun pala.
Oo nga, ay paano kanya-kanya tayo ng front ng inano.
Di sana nung kami pinakalala mo, uti, magbubudot sana tayo.
Oo.
Oo.
Sabi ko, ang request ko lang ang bubudot, siya ako na may inabot na ng hiya.
<laughs> Wala kayo si Kainsan.
Oo.
Pwede pa naman ah. Eh.
Ay, dapat pagkakataon na walang Diyo.
Dami pa pagkakataon na.
Oo, siya nga.
Ayun din nga, sabi,
Hindi, kahit pati hindi man kasalan ay pagka tayo nagkasama-sama.
Oo.
oo.
Sa isang okasyon ba, kumbaga.
Siya nga, oo.
Ay di yun nga. Ay di pa.
Abay, ako ay nagpapasalamat sa inyo, Kuya Kabis Friend, Kuya Anthony.
Ba, talaga pinaglaanan namin yung araw na yun.
Oo. Abay, kita mo naman, utoy, sabi ko nga, pag ako'y hindi pinuntahan ni Pinsan, talaga ako'y pupunta doon.
Yan, ang saya ay.
Sinabi ko kay
<laughs>
Ay, yan na may automatic
kabis friend na.
Oo.
na.
Sabi kay Utoy, ako kahit ano, diretso ako doon.
Diretso na pala.
Oo ah.
Ay, lahat naman ng mga kamag-anak.
Ay siya nga.
Oo nga, siya nga.
Wala naman tayong
Ay, gano'n naman talaga.
medyo malayo-layo din ala ah.
Pero yan ang saya. Ako'y utoy nasama sa mga ganun. Yan ang dalang naman yung ganun pagkakataon ah.
Aba di oo, para rin yun na rin
Oo.
Para bang reunion ah.
ah.
Kaya nga.
Oo.
Siya nga.
Si Kuya Anthony may nasayaw din naman doon sa bangko ay.
Abay, mga tiyuhin.
Ah, oo, dumulay ka ah.
Ay, oo ah.
Wala si Kainsan.
Oo, kaunti. At ako'y nakakahiya din ay.
Parang gabuluay.
Pero po nga, kaya ngayon, mitig ko ay ano, alam niya, sabi ko baka mabakli yung ano ay.
<laughs>
<laughs>
Yung, oo.
Pagpaga, ano tawag doon?
Ubusan.
Ubusan, ano, wala diyan.
Yan ang saya pag ano, ito, mayari agad oh. Kung ako
Oo.
Iya eh.
sulo din eh, ngalos na.
Kaya nga.
Ganito nga maganda, bayan yan. Uso pa ka ito, oo. Hindi man naging uso, kung ginawa man natin ngayon, edi ganito nung una, no?
Oo, bayanihan po.
Siya nga.
Kasama-sama na naman.
Yeah.
Ay, yari.
Yeah, yari ay.
Ano nga bang halaman ito?
Masama-sama na rin
Ito galing pa sa lupis, oh.
Ang ganda ano.
Oo.
ang nilagang tinulang manok.
Sabi nga ay usapang suklot ba ako, ay yari po rin ka ba ah.
<laughs>
Mm.
Sana naman tayo ito'y pupus tayo ito eh.
Yari ano.
Pwedeng hakutin na muna natin yun.
Dini ari.
Ah, sige.
Magmerienda na kaya muna tayo. Kumain.
Sige ito eh.
Ang sabi nga nila, eh, kaysan? Ang sabi nga nila, huwag papatatluhin ano yan at baka biglang kumuli pa eh.
Nalibang na rin po pag...
<laughs>
<laughs> Nalibang na rin ay.
Oh, baka bumago pa yan oh.
Ay, hakutin na muna natin ito ari.
Oo, wala, dali.
Pwede naman.
Hmm.
Tapos,
Ganito talaga pagka
pag ako ay kwan ay solo ang tagal din.
mag-abisa ka na lang kainsan.
Oo.
Dapat pala tayo kasi laging may ternuhan ganito ay. Ay ba?
Oo nga. Bayanihan na.
Dapat pala eh. Kainsan.
No.
Dapat pala tayo lagi may ternuhan ganito. Pero ayoko na ipaalala. Baka may maalala na naman sa akin si Kainsan ay pag sinabi tulungan ay.
Ha?
<laughs> Baka may maalala ka na naman sa akin pag sinabi tulungan.
Kaya nga eh.
<laughs> Yan si Kainsan.
Parang hindi ka pa rin nasuyo eh, ano to.
<laughs> Tapos na. Wala si Kainsan eh.
<laughs> Hindi nakasuyo na po si Pinsan. No minsan, hindi lang na po namin na i-video.
<laughs> Ay, ay. Papaalala pa ay ano.
Kaya nga.
Huwag na kayo maaalala. Wala si Kainsan.
Usungin na lang natin ito eh.
Siguro ang purpose din ng ganito, kumbaga pag yung bayanin, eh, kumbaga masaya rin ah.
Oo, sama-sama.
Oo.
Kumbaga ba'y sama-sama, nakakalibang magtrabaho.
Maglalabasan ako.
Oo.
Oo, mabilis pati.
Madaling maubos, ah, madaling matapos.
Yun, libang.
Eh, libang.
Iyari na rin aking harapan, no?
Kara, ano.
Yari na. Nalibang po ay.
Ano ba gusto mo utol? Wawala ng kaunti. Oh.
Siyempre po ay uunahin po ay
Hindi libang pag ganitong ergong-ergo.
saka pag ikikakasalan ay maano din ay siyempre ang dami din pag-aasikaso ng papilano to eh.
Marami.
Aba, oo.
May trabaho ka pa, parot pa rin eh.
Parot pa rin, parot pa roon.
Oo.
Ah, pagkatapos naman ng kasal ay ginawa.
Kaya nga.
<laughs> Talaga si Utol ay.
<laughs> Ay, ay hindi, ibig sabihin ay yung pag-aasikaso.
Ah, oo, marami nang
Oo, pag-aasikaso.
Kumbaga ba'y success.
nakasucess na, ano.
Success.
Adi, <laughs> sa bagay yun, dito din naman ang punta talaga ah, pag
<laughs>
Oo.
bagong kasal ah.
Sabi nga ng Tiyo Puro eh, suklot ba oh.
Ay, totoo ka katang kay sarap ng bagong kasal.
At totoo, masarap yun.
Walang hirap, madami ay sarap.
Siya nga.
Ngunit paglipas ng ilang taon, wala nang ang sarap, puro hirap. <laughs> Yun ang kaya ano.
<laughs> Ay, siya nga.
At sa tuwi na ay laging masaya.
Parang, para Kuya Kabis may hugot yan ah.
Kaya nga ay, naalala ka.
Aba, ay kanta yun na. <laughs> Yun na nga yun. Ngunit paglipas ng ilang taon, wala nang ang sarap, puro hirap.
Ano din ko ilalagay sa mo? Puro hirap. Ay,
<laughs> Yun na kayo na ano.
Parang baka pag narinig yung kantang yun ay ano eh, baka sabihin ay nakakatakot pala mag-asawa.
<laughs> Ay, hindi naman.
Hindi.
Kanta yun.
O, kasama yun ay.
Lakasan ng loob, oh. Yeah.
Hindi, kumbaga kung mahal mo talaga yung tao, ay di pakasalan mo o paglaban mo.
Ipaglalaban, ano.
hindi, tsaka pati ang kwan ko naman aba ay tatanda ah.
Ay, totoo kaya yung anong iyong kainsan, yung hoy.
Kumbaga
Oo.
Hindi, totoo kaya kainsan yung Pag daw ano ay kumbagay nahalik.
Ang alin?
Pag isang taon hindi na nahalik, para ba ganun, <laughs> para ba may hangganan ganun.
Sabi daw.
Ano?
Pero yan ay kanya-kanya.
Oo.
Kumbaga meron ding mga matatanda talaga na gano'n.
Kanya-kanya. Tsaka ano, pag mag-asawa kayo, andun pa rin yung i-date mo siya kahit may anak na kayo.
Oo.
<laughs>
Hindi yung sabi na, aray na may lawlaw na lawlaw na, hindi ko na i-date.
Kumbaga pag tumaba na yung asawa mo, hindi may mga ganun ay.
Kumbaga, ikaw pa rin ang mag-aano sa asawa mo. Sabi ay, i-date ko muna itong asawa ko, ta kami hindi na. Kumbaga sabi nga, family bonding ba sa isang linggo?
Oo.
Sabi Justin, iyang. Huwag yung parang umay na umay ba?
<laughs>
Oo.
Marami nang gawa.
Oo, sabi, ay ganun nga.
Talaga masabi alam si Kainsan tayo. <laughs>
Para yung sweetness ninyo naandun pa rin.
Oo. Hindi pa wala.
Oo.
Kumbaga parang nire-renew.
Hindi na yung sabi niya, lintikang. Di ba? <laughs> Hindi, kumbaga naandun pa rin.
<laughs> Kung ano nga naramdaman mo dati, ayun lang i-imagine mo.
Yun. Kung saan kayo nagsimula, lagi yun.
Oh, yung, oo, kung saan kayo nagsimula.
Oo. Yung hit, feel the hit. <laughs> Talaga si Kainsan dahil.
Feel the hit, ano.
Ay saka, hit nga tawag din ah.
Tama.
Ha, tayo kakain na muna.
Aba ikaw, yun ang nga inaantay namin ni
Ay, sige ito eh.
Oo. Tayo
Kainsan.
Yung talagang
nalilibang.
Klase <laughs> nililibang klase tayo nililibang na rin ay.
ipinunta ko dito. <laughs> Oh, yung talagang ipinunta ko dito.
Para makarami.
Sabi, ano kayang
<laughs> Ay, awa ko sa iyo
<laughs> Hindi tayo kakain
merienda rin?
eh, wala dyan yan.
na.
Ano kayang merienda rin, pinsan?
Tayo kakain na ba?
Awa dyan. Meron, may manok daw na kinulong na doon. Wala dyan sabi, ano, pagbuklat daw nung, hoy, pagbuklat daw nung lamis, ano ba rin? Tuyo. Ay, totoo naman, masarap din naman na. Sabi, pare, nakalipad ay. Nilikot ng bata pala daw talaga hindi papakain. <laughs> Joke lang po yun ha.
Nilipad.
Ay, oo.
Nilipad.
Sabi, pare, ako humuli na ng manok. Ay, halat bukas sa pagkaagap daw. Ay, wala ba, nakakain daw, binubuklat. Sabi, ano pare?
Ay, sino ba ito yung sino ba yung nagsabing ano naman?
Nilabong saging. <laughs> Wala eh.
Labog na labog, labog na labog ba yung baling mo? Ayaw ipamerienda, meron gano'n na.
Ay, napalabog.
Oo.
Ay parang naging lugaw. Parang.
Naging lugaw na dahil yan damot daw magpamerienda ba?
Ah, eh, nagluluto, napadaan.
Wari kay alupain daw yun ah.
<laughs> Ay, awan.
<laughs>
Sabi, pare, pwede na rin.
Oo.
<laughs> Oo.
Hindi, dumaan daw. Pare, kalasing nilikot ba?
Oo.
Ayun daw ay madamot. Dumaan yung barkadahan at kita daw niya ay naglalabo ng kamuti ata,
At kumbaga, alam na.
Oo.
kamuti.
Oo. Alam na, alam ng ano talaga.
Oo, at para malilikotin nila at yun ay madamot at hindi man lang nangangalok ng minindal, merienda.
Nangangalok-ngalok kumbaga.
Ay di hinayaan daw nila na 2 oras. Kita daw nililabog na labog na. At yun daw isa, tuloy daw ang salang ng mga kawakawayan doon sa pinakang ano.
<laughs> Oo.
Ay, nang buklatin daw ay para daw nilugaw.
Oo.
Yung kamuti.
Akala ko sabi, pare, nilugaw na rin. Ay, mamaya pa yan, at hindi pa.
Oh, <laughs> nilalabog pa.
<laughs> Ay, walang yan. Ay, lalabas yung kay Utol na ano.
Ay, ito, may merienda muna.
Dapat tayo din na.
Chong!
Dito na lang tayo.
Na, ay, si Chong pala nalibang na din sa kabila. Chong, din tayo.
Chong! Ay, si Chong nga pala.
Oo. <laughs> Walang Chong. <laughs> Naay po, may merendal muna.
Kaya yung lamisa.
Ay, hala, ano pa bang ating aantayin? Naay po.
Ayan, salamat po sa pagkain.
May merendal po. Yan, ano na po ang ating ano.
Kumate naman.
Oo, salamat po Ama sa aming nakahaying pagkain po. Dali. Hala.
Merienda po. May merienda.
Merinda na rin. Yung gustong kanin pala, magkanin oh.
Oo, may kanin na rin dyan.
Ay, kakanihin ko na din. Abot na yan.
Oh.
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 Oh, hala oh.
Chong, kuha
Oo, Chong oh.
Ay, kachong muna.
na.
Naay po.
Ako din na sa...
May merienda po.
Naay po, wari. Oo, kaisan.
Madali ito. Salamat ito, eh.
Brunch, ay ano tawag dun? Tanghalian ano na to? Kumbagay nasa ano na ay.
Duwal.
Tanghalian hapon.
11, inabot na rin 11:30 ay.
Oo.
Utulo, dali oh.
Utoy kayo, utoy.
Hala.
Utoy, yan, kutsara.
Oh, kutsara pala oh.
Bigay si Chong. Chong, kutsara.
Naay po, kutsara.
Ano ba ito? Diretso na din eh.
Oh, ba't hindi mo kaisin lagyan ng manok?
Oo.
May mga manok yan na oh.
Ba, ay, naay oh.
Ayun, ba't arila akin ang mayroon oh.
Chong, dali oh, nakalipad.
<laughs> Ah, meron pala oh.
Hindi, meron.
Meron yan, <laughs> meron lahat.
Ayun.
Lumipad daw utoy yung manok.
Oh, na po.
Nakalipad.
Tinakloban daw ay lumipad.
<laughs>
<laughs> Ay, parang lumipad ay.
Nilikot daw ng bata.
Ay.
Okay, isin.
Oo. Oh. Yung pala ay.
Yun yung pag gusto mo pong kanin, magkanin ka.
Chong, pag magkakanin po kayo, oh.
Pag ano naman ay, oh.
Ayan oh.
Chong, paano po?
Dali oh. Yan ang igi na rin oh.
Yeah. Ayan ah.
Sabihin naman ng ating pinsan, ay kung gana rin.
Kahit ako araw.
Tataba. <laughs>
Mamansad.
Oo.
Merinda po, kain.
Ano nga tawag sa ano, atagan?
Yan chong oh.
Hindi iba pa ang atagan ano.
At tagal na sa barangay oh.
Sa barangay eh.
Bayanihan.
Bayanihan. Ano ba tawag sa ganito nga?
Ay di pa mamaya na rin. Ito yung ano.
Di ako na may libang at kumbagay maraming <laughs> katulong.
Oo. Hindi, sabi ko pa to sa iyo kahapon ah.
Kaya nga.
At ako'y tutulong at gawa ng... Di ba't ako'y pumasyal dito kahapon?
Si Chong naman ay tulong na may araw si Chong at may pamilyado ah.
Kaya nga.
Pero nung una, no?
Bibilang ko naman si Chong.
Pero nung una ay talagang pag namamayani ay di trabaho ay terno ano Chong, terno po ang tawag doon na ano. Kumbaga magpapaubra ka. Mag
Pag ikaw naman ang may paobra, doon naman sa isa.
Ay, terno. Uso naman talaga ng unang ternuhan na.
Pero hanggang ngayon meron pa rin, pero parang nawawala na sa iba, no?
terno.
Ano po?
Nawawala na.
Ah, ngayon na hindi nawawala na.
Siya nga.
Kumbagay uso na yung siyempre eh, bayaran.
Kanya-kanya na.
Oh, kumbagay babayad ka na lang din sa tao.
Ay baka sabihin mo, <laughs> yung mga kanin, kabulog-bulog na kasaklong natin.
Kumbagay pa.
<laughs>
Ay di kami ay yung kasama na rin pong jamming. Saka na rin pa po kami nagkakasama-sama rin.
Hmm.
Jamming na rin ah.
Yung iba, dati nung una ba ternuhan ay mga 20 ano.
Dati, pagkadami namin, ah.
Doon
Ako ay 16 years old ay kasama natin ni sino yung mga matatanda. Ah.
yung mga babing ano.
Na mga babing, sumalangit na wa.
Sumalangat naman.
Yung aking mga kasabayan po sa terno ay abo na.
Oh.
Kumbaga may matanda na sila ay. Yung iba namang matatanda ay abay, utoy kami may
Madami ding istorya ano.
Chong, kuha po kayo dun.
apong pag ikimasipag ano, abay utoy, kami may apong
Piliin niyo po yung manok. Oh, may manok ka rin.
<laughs> Oo.
dalaga ay paliligawan ko sa iyo. Laging ganun yan ano.
Manok oh.
Ganado ano.
Hala po.
Oo.
Kaya isun
Are,
Eh, tama.
oh.
Ano.
kami nung kami mga binata po, lagi kami binibiro nung kasama namin mga luluhin.
Hindi man ay yung katabi ang magsasabi, ay may apo yung ano, eh doon
Ah, oo.
Oo.
padidikit ano.
Eh may apo, ay tinatanong pati ko daw ay binata pa.
Ay, oo, ay banta kay meron dadalhin mabigat-bigat, ay, may apo ka, ay bigat. Mamaya ni pa.
Meron pa nagsabi sa akin na ano, tanda mo, yung sabi ko sa iyo.
<laughs> Da.
Na, aba, yung anak ko po'y dalaga pa, tanda mo.
Mm.
Kung sino yun, yung,
Uso pa ba dati, Chong, yung mga ganun na ano?
Oo.
sabi na, oo ah.
Apo ko da, apo.
Kumbaga, nirerito
Niririto. Parang niririto.
Nirerito.
at masipag daw, ano po?
Yung magulang ng
Magulang ang nag-aano, ano?
Napili.
napili.
Sabi yun ang aligawan mo at ayun ang sabihin mo yung ligawan at masipag-sipag yung lahi niyo. Parang gano'n na.
Oo, siya nga.
Ah, pero pag laging tulog, huwag kang mag-aano doon.
Ba
At yun,
Pero hindi rin mapipigilan. Meron
ay sa bagay.
si Inanong Kaji
ding pag sila talaga ang nagkagustuhan.
si Lula Kaji mataray iyon na.
Ha?
Hindi mo sa pag-ano, kung bagay antari ba na ano, yung sasabi ko yung naliligo, na laging naroon sa ano mo.
Stricto. Stricto siya.
Ayaw niya nang laging naliligo, kung bagay street ka na isang linggo naroon.
Ning.
Sasabi sa kay tamad, wala kang gawain kaya siguro kayo nandoon.
Kaya nga.
Yun, nadidin ko doon.
Kumbaga parang sa aso namumulugan.
Yun, oo.
Isang linggo doon, ano.
Aba, isang linggo ka na laging naroon. <laughs>
Wala nagawa.
Pero dati pati uso pag nanliligaw, naabutan ko pa sa mga tiyuhin ko, nagsisibak ng mga panggatong.
Oo.
Ay, ngayon na may wala na at pihit na, no?
<laughs>
Sino ba magsisibak na yun?
Ay, hindi, amanta ka daw.
Harana ko, Anthony, umabot ka pa ng pangharana.
Ay.
Naabot ko pa si Ate Amelia, di ba si Ate Amelia ay si inanang si Kaji nakatira sa bayan, ay doon din na kami natira. Ay inabot ko pa na hinaharana si yung kapatid mo ah, si Ate Amelia.
Mm.
Ay, sino nang harana?
Ay, taga diyan.
<laughs> Kung sino-sino na.
May asawa na rin. Taga diyan lang sa Upias.
Ayun. Kain po. Ayan, oh.
Oo.
Ari, oh.
<laughs> Kilala ko pa, nakakasalubong ko ah.
<laughs> Manta ka daw sundo tatay, ay, nung una.
Tamlungin.
Oh.
Sayawan daw. Oo, nakitulog.
Mm.
Eh, medyo malamig daw, ay nagkabata ka sa kumot, ay gapok.
<laughs>
<laughs> Ay lahat daw sa gitna.
Ay, yung pinakakumot.
Sila oo.
<laughs>
Ay wala kaya. Ay di ginawa daw ng dalawa, eh, parang na sila na ang liwanag. Ay di ginawa daw tiniklop na ng maganda.
Mm.
At sabi mo, at nagpalaw ka po yan, talaga dami pa ulahin, dami pa marami gawa at kapoy din na ula.
Oh, ay hindi daw nagkanda babalik sinda tatay at pugit yung kumot.
<laughs> Ay wala ya.
Ah, kumbaga punit.
Malamig daw ay di nagbatakan yung dalawa. Ay wala niya.
Gapok daw at gawa na ina-almirol pa daw ay yung mga ganon.
Ah, wala. Oh, ay, uso nga dati ang inaamerol.
Wala.
Ano nga po kaya yung na ginagapok nga yung ganon?
Hindi, matagal na hindi ginamit.
Oo nga, ay, gapok daw ay malamig na daw. Sabi ko, ang kumot.
Kumbaga nagkabatakan.
<laughs> Oo, ay hati daw sa gitna, ayun daw dalawa ito ang pagtitiklop ng maga.
Ay magpinsan yun ay.
At sabi <laughs> sabi pare, nakakahiya. Ay, hindi na daw pati bumalik doon sa bahay at ay, nakitulog, inahati yung kumot.
Ayaw na.
<laughs> Pare, kitawa din yung umano nun na yan, oh.
Pero kaya ang dami ding niligawan din sa kalakalapit natin eh dito ay.
Totoo daw yun, totoo.
Pero mas nakakahiya din pagkasalubong ano, hindi kaya, hindi ano.
Ay, no, normal, dumaan sa kabataan na.
Kakapal-kapal ang mukha.
Ay kaya nga, ano, sabi rin nanligaw sa akin dati.
Lahat na may ganun ay.
Dati sa sayawan pa, ay, binababang ko ay maisayaw mong pilit ay.
Siya nga.
<laughs> Kumbaga parang nakakaawa.
Meron da.
Kumbaga parang mang ganun. Ako may ganun eh.
Tanda mo sa Upias dati, ano.
Oo, ikaw ah, King of the Night, si Anthony.
Ah, wala din ano.
Ano yun?
Ay, ikaw yung noon, nakapangharana ka rin po.
Madalang na, meron din ang harana madalang.
Uso kaya yung ano, parang binubuhusan ng ihi, baka sa pelikula lang yun ano.
Madalang na din po.
Baka naman siguro,
Baka,
Sa pelikula.
wala naman siguro.
<laughs> Baka.
pelikula lang yun.
Oh, baka ay nakain pa man din ano. Hindi ah.
Kumbaga may tinaharana pa.
Napapana. Kaya nga.
Ba, masaya din ang pag naghaharana ah. Hinaharana ka.
Oo.
Pero meron namang nababangko ba na balik tayo doon sa ano,
Sayawan ba?
Yung sa sayawan.
sayawan. Ay meron din naiisayaw ko yung ibang mga ano eh, mga babae. Ako napapaawa din ba?
Mm.
Yan oh.
Akin, kumbaga walang nasayaw.
Ba't yun eh, hoy?
Sinasayaw ko.
Di siyempre yung mga nakabangko ay tas yung ibibulungan-bulungan na pero ang taga saan ka? Kasi ganun-ganun lang.
No, sinasayaw ko din utit, nakakahiya din naman ah.
Ano. Ag kaya nga.
Tapos dati pati, halimbawa ito yung Barangay Upyas.
Rotation.
Yung mga taga Barangay Upyas, dadayo naman yung mga taga Barangay Dapdap, ganun ano.
Nadayo. Mm. Mm.
Iniimbita ng mga binatat dalaga ano.
Pag magaling makasama ang kabarangay, oh.
Oo. Ay are, ay ano doon,
Pag magaling, oh.
Hala po. Oh. Mm.
Yung dala na.
Ah.
doon po ay tapos ay doon po ay may ano hat, di iimbitahan yung mga dalaga.
Dami pare oh.
Yeah, isasayaw mo naman.
Pag masarap ang pamerinda ay kahit hindi ka gaano mag-imbita.
Oh, manok oh. Kuya ano oh.
Ay pero sa tagal kong napunta sa ganong sayawan, ay lagi pa rin hindi bihon.
<laughs> Hindi talagang ganun na, ano.
<laughs> Pero masarap pa na saya ano.
Masarap.
Tapos ay yung bihon nakalagay na sa plastic, uututin mo
Nakakadusbalik pa yan, ano.
Ay, ari.
doon sa dulo.
<laughs> Hindi na.
Oo, mga ganun na. Ay tandang-tanda ako, hindi ko talaga makakalimutan ng kabataan ay.
Hindi ganun talaga.
Pag yung parang mayroon na nagkakatula kaya ako nalayo na ay para mang kabado. Hindi, yung parang may
Oo.
Hindi, yung
magsasaksakan na.
Oo.
iba doon talaga nagkakatuloy yung pag-aasawa, no?
Mm.
Ay, oo.
Doon na nagkakakilala. At nung una naman siguro ay walang cellphone, ay ngayon ay sa chat na lang nga, o di sa TikTok na lang, tingnan mo TikTok ko.
Mm. Mm.
Baka ganun ano.
Ay, oo.
Mm.
Parang wala na nga ngayon yung mga ganun sayawan.
Hindi, dito sa atin, pero may lugar pang ganun. Oo man, oo yun.
Meron pa nagsibilisado eh. Pero ito sa bandang ano, yung pinuntahan ko sa anong Bordillo, ano nga, Bordillos
Oo yun.
Uso
Sa papakan.
Quezon.
pa dun.
Oo.
Marami pa ganun pa.
Pwede.
Yung pang nararanasan nila natin dito sa atin, doon pa lang nila nararanasan. Kumbaga
Mm.
Oo.
naandun pa rin ba yung
Traditional.
hindi nila hindi nawala.
Kumbaga, ganun, sasabihin na natin balik tayo sa taon 2006. Parang ganun tayo noon sa kanila, ano?
Oo. Oo. Mm.
Parang ganun.
Oo, siya nga.
Uso pa rin. Pero mas maganda yun, hindi ba nawawala yung tradisyon?
Oo.
Yung dapat nga ang hindi patayin, kumbaga may ibalik ba?
Masaya nga daw dati, kwento naman ni tatay. Ang sayawan, ang gawa doon, iba pinapadaan yung kalabaw na putikin at dibat sa mga linang ah.
Sa ulahan.
Ang sayawan, <laughs> ba't yung saka-saka daw pinapadaan?
Mm.
Ano yun?
Ang putik ng mga magsasayaw.
<laughs> Kalokohan.
Abot pa kami sa Palali eh. Dati. Sa may basketballan.
Dapdap naman, may harang ano, may...
Dapdap may bayad 5 piso.
Yan nga, 30.
3, 3, 30 ata 5. Parang ganun, naabutan ko eh.
May entrance.
Kasama pa namin si Kuya Baot noon. O ito, sayawan doon sa amin ah. Dali kayo. Hindi imbitahin.
Papasok naman ng barangay yun, ng mga kabataan.
Papasok? Oo.
Para pagsunod, ang pamerenda naman ng sulit.
Oo.
Tama lang.
Ay, sino ba naman kaison yung nagkarpyo daw at mag-uuwi na ay?
Mm.
Ah, di naghahabulan daw. Ang ganda daw ng daan. <laughs> Shoot daw sa ano ay.
<laughs>
Sa kumun.
At yan ang ganda daw ng daan.
Oo.
Sabi Ari, eh, ito'y alam ko, huwag mo nang pangalanan.
Ah, Oo.
<laughs> Ito'y alam ko, ah, yung pala.
Lakad na lakad daw. Sabi, aba, linis naman din eh.
Aba, sabi mo ka na susunod, ako nasa ilalim na. Ay pala, <laughs> nashoot sa kumun.
Kumun.
Loko yan.
Ah, wala naman dati mga flashlight. Ah, hindi uso ah. Ngayon lang naman.
Wala.
Bangyaw.
Meron dati yung kayakas.
Kayakas.
Ah.
Kayakas na bangyaw kung tawagin.
Bangyang. Ay, ano bilis maubos.
Ano nga, Chong, yung ngayon nakaranas ka ng ganun, Chong?
Yung
May bangyaw.
pating bangyaw na yon.
Hindi ko naman naranasan at ako naman ay
Dagat.
Sa bayan na rin po.
nasa bundok ako lumaki.
Ah, sa bundok po.
Yun ay ano ay, lahat ay may dalang kayakas. At pag naubos na yung isa, yung isa naman.
Oh, hindi.
Mm.
Paano pati utoy tinatago na sa daan. Kumbaga aring niyog na rin, tatandaan mo, may kayakas ako din kagabi.
<laughs>
Maga pa lang, igagayak na yun.
Ginagayak na.
Mga 10 kayakas hanggang linang.
Sa daan, ano.
Oo, at igaganon.
Yun ang flashlight ano.
O yun ha.
<laughs> Ba't yung ganun?
Kaya nga, ano, yung galing din eh. No? At di yung medyo mayaman naman, ay di kalburo. Yung bang kalburo na nalagay din eh.
Pwede.
Nalagyan tubig.
Sa Arnola. Pwede rin sa Arnola, ano, binubutas.
O, erno lang na may tarapo.
Yun.
Masaya rin nga dati. Oh, tamo. Di nila ang pati napagpintuhan yung mga ganun. Panay gawa ng bayanihan.
Marami makaka-relate sa atin.
Eh, mas masaya talaga nung una.
Noong una, ano ba?
Tsaka lagi po ba silang lagi may minukmukan ano. Tama na tayo high school, lagi-lagi may lutuan.
Lutuan.
Kaya magmumukmuk na ano, maglulutuan. Kaya, oo.
Tatamban.
Hindi.
Ambaga ng patak, 20-20, patak.
Ang nagpabago nga sa atin ay yung social media.
Social media na wala.
Gawa ng cellphone na rin. Oh.
Ay, yun lang dati ang libangan.
Yun ang libangan ay.
Mag-ano kayo nung una, oh. Wala.
Abay, dati abot pa kami sa palali ay.
Ay dati lagi may mga lutuan ano, pati teacher ay kasama minsan ay.
Pakipagsaya.
Oo, nasama.
Nasama ano.
Kahit nga hindi yung sagingan ay tinitiba. Sasabihin ng kaklase mo, inyo ba yan?
<laughs> Ay, gabi na.
Ay, hindi pala sasabihin ipagluto na. Hindi amin yun. Ay, ano biro.
Ay, gabi na naman na eh.
Diba? <laughs> Kamot kami ay.
Oh.
Eh,
Kung bakit kalikutan nga ay.
Ito ang tubig.
Ay, amin yan.
Ay, di ganun ba?
Ay, nung luto na, ay, hindi yun amin.
<laughs>
Masaya din.
Hindi bawal pala sa panahon ngayon, ano?
Ito nga barangay ka.
meron pa rin sa yung mga sayaw sa mga probinsya na
Saan pa kayo? Wala ibang kakainan.
Yung
lang.
Probinsya.
mga tawid, ano po?
Tawid dagat.
Ay, Bicol, Bicol ay meron na.
Ang saya.
Bicol.
Polillo parang meron pa rin eh.
Hmm.
Bolilyo.
Oo. Masaya.
Ay, hindi ako yung bukas ay magluluto ko.
Pinsan, obrahan na ah. Kalase bang ikay...
Dali na ba?
Lasa ko yung napabusog na maigi. Ba't parang di ka naangat?
Maya-maya, sabi dadali agad.
Abay, oo.
<laughs> Walang gamay.
Yan, ang bilis ng oras. Wari kay pakiramdam ko yung mabubusli ang pusod mo. Ayan oh.
<laughs> Hapon na agad, walang diyan.
Ano? Ha?
Dali na pala agad.
Oo, napabusog na yan oh. Eh maya maya, busog ka pa ata eh.
Ba, hindi ah.
Hindi ba?
Akala ko kakain na uli. <laughs> Usog-usog kayo sa usog.
Ay.
Akala ko kakain na uli kaya kayo inaantay ko.
Kaya nga, pisan.
Titiyaw.
Kalase
Oh.
Oh, halal.
napabusog ay ano.
<laughs> Hindi.
Masarap pa, masarap yung kan kay Isod.
Panalo ah.
Slit ang pusod ay.
<laughs>
Akala ko kakain na uli kaya ko inaantabayan ako.
Yeah.
Amin pong nilalagay doon sa gilid at dito naman po yung nabubulok.
Wow. Dapat ako ay naka-istorya na. O, iya, masisi ako yung makakapagluto na po.
Aba hindi ka jackpot.
Kaya nga.
May ano tayo, may anong tawag doon yung second ano?
Emotion.
Kinakainsan na, <laughs> yari ka. Mas malawak yung kanila.
Kaya nga.
Akala mo ba, sa liit na rin ilugi ka. <laughs>
Ay, pag ano na ito yung kubo. Doon naman tayo, kumbaga kayo ang una kong bisita.
Ha? Pwede ah. Wala bisita.
Pwede rin daw.
Oy. Ate, pwede nga pala, no, maganda.
Ang iniisip na rin.
Oo ah.
Iniisip na rin makakabawi na daw.
Doon tayo, magkakamping muna tayo pag open na yung kubo.
Pwede.
Camping muna magdamag, ay di pwede kayo magluto-luto.
Pwede rin na. Oo, dali.
Ate, pwede.
Oo ah.
Yung may 24 hours ba yung inyong kubo doon?
Ah, may dadayo.
Oo, parang 7-Eleven yun.
Oo, di dati walang panara.
Ah.
Oy.
<laughs> Walang panara. O, 24 oras.
Ay, sino kaya ang pangalawa magiging bisita? Di kami mauuna na agad. Di kayo isod.
Oo.
Oo.
Ay,
Mauuna.
Unang bisita.
eh, kami naman ni Anthony kahit pag wala sa camera, laging naroon sa, laging magkabisita.
Oo.
<laughs> Hindi lang siya nagkakaanuhan.
Kaya nga.
Ano kayo saan? Kahit wala sa camera.
Ayos din eh. Paihawan din oh.
Ayos quality tayo. Wal sa motor, wal si.
Kaya nga.
Oo.
Maigit alam ninyo, ako'y ngalos magtrabaho.
Ay, siya.
Kaya nga, iramdam namin pinsan ay. Huwag kang mahahalabid ng kaunting kugon ay talaga matutumba ka ay.
Kaya. <laughs> Huwag kang kapagpainom utol at baka iisip mo mga pakiramdam.
Kaya nga. Mamaya baka biglang may
Hindi mo madinig ang payo ng tiyo. Hindi naman na hindi ano ah. Hindi naman mauubos ah.
kaya nga, kaba-kaba ako sabi.
<laughs> Baka.
Ay, yung ganyan ay perming may derby.
<laughs>
Sabi ano.
Tumilim lang ang sulok ay ano.
Ay, oy.
<laughs> Meron daw sabi, alas 2 pa lang, tumawag eh, makala daw ay alas 5 na eh.
<laughs> Oo.
Ano ba naman yun?
<laughs> Iba naman yung ano.
Feeling lang naman yun. Madali.
Kaya nga. Ay, pero sa henerasyon natin ngayon, ito, kakaunti na ang mga anak, ano.
Oo.
Kauntian ha.
Parang dalawa, isa lang, ano.
Aba, ay nung ang yung aking panganay ay parang sais ang diaper.
Magastos.
Ay baka ngayon ay hindi ko alam.
Oh, sa islang.
Oo, ay baka ngayon 10 na.
Pagkamura-mura naman.
O, di talaga naman.
Baka nga.
Noon ba?
Nung kasabayan natin.
Oo, nung bang si Sykes, si Tutoy.
Mga gano'n, 5 piso, 4.
Ay, oo nga pala, ano.
Parang ganun ano.
At gawa ng no si Kuya Anthony ay pumunta ibang bansa.
4.
Di ba tikanaan dun din?
Oo nga.
Oo, si Utoy ah.
May picture pa ako dun ah, si Brianna.
Sabi nung kapitbahay natin ay pagbalik mo kaisan.
Pagkabilis.
Ah, hindi pa kaisan.
Kuya Pidil.
Ano nga ba, hindi pa kaisan pangalan mo noon.
Tony.
Oo, wala. Hindi pa nagbablog.
Tony.
Tuni, pagbalik mo, may kasunod na naman na rin kay Ison.
Oo.
Ay, yung pa mga pangalan natin noong una.
Kaya nga, Iso.
<laughs> Ako si Ison, kay si Anton eh.
Oo, sa akin eh, Tony.
Wala kaya si Anton eh.
Oo. Kuya Pidil, patay na.
Yung pa po. Oo nga, malakit na wala ko yan, oh.
Sumalangit na, wa. Kuya Pidil.
Ang bihira.
Nakatawa pa yung bungin-bungin.
Ito na nga. Wala, ano tayo pala, hindi pala.
Ay, hoy.
May nabago na rin pala kaisan. Nung tayo hindi pa nagbablog, iba pa ang pangalan natin, ano.
Oo nga. Oo, ay tapos ang damit ko'y kulay dilaw na yelo na.
Yun na nga.
Nakabagay sa ngipin.
Oo, yun na nga.
<laughs> Ay, yun na nga daw ay.
Napapagayon na to, hoy. Ito, papagayon.
<laughs> Nakakrop top.
Oo, yun na nga.
Stripe, stripe.
Mabihira si Kaisan eh.
Tanda ko. Kasama pa sa isa.
Ay, nung dati naman ay walang puhunan.
Ikaw ay second year college ata nung first year.
First year.
Sabi kay Utoy, pagbalik ko ako, graduate ka na Utoy, police ka na siguro.
Hoy, noon naman ay hindi ko... Gusto mo naman walang puhunan nung una, ay di eh, makakapaglaba ka, lampin.
Ayun.
Lampin na nung una.
Siya, ganun nga, lampin.
Kita tari aking bibirahin aring.
Ano ito yung magandang ilagay din sa puno ng ano ah, mga saging ah.
Mga saging.
Oo.
Pataba ito, doon natin namin ilalagay ni Utoy.
Pwede.
Pataba rin sa saging.
Pero sa tubigan ay tataba din yan.
Ay, sino ba naman yung pag, kumbaga di ba sa mga teacher, yan, si pag ano, pag sa harap ng teacher.
Aba, di oo.
<laughs> Walis na walis.
Pinakamasipag may sabit.
Talaga yung teacher ay halos nagagalaga na rin paluwalis.
<laughs> Ay, ganun talaga pag bata.
Ay, iso. Aba.
Pinakamasipag ano?
Oo, pinakamaaga.
Oo.
<laughs> Award.
Ba't si pag, ay ano yun, pa, linis na linis pag nasa school, tapos pag nasa bahay.
Oo, pag nasa bahay ay tulog-tulog.
<laughs> Tulog.
Pinakamasipag ay pinakamaagap. Alas 4 ng madaling araw na doon na sa school.
Ah, delikado din ano.
Oo, puro ano. Gusto ba rin yung kape? Ako meron pa dyan.
Ay, pwede rin Utoy, sige.